Hi guys! Welcome to my vlog. So, ito na po nga pala ang update ko. Siyempre, malaki na si ante mo. Ang laki na ba ng ante mo, di ba? Nung nag-vlog ako nung matagal na yun, di ba? twenty twenty-two pa ata twenty twenty-three. Siyempre, ito na update ko ngayon, be! Ang laki na ng ate mo! Guys, tuturuan ko kayo magsindi. So, tatry natin ba yung mga kaanguran natin nung bata pa tayo. Panood ko ba yung lahat?
Hindi naman sumabog sa mukha mo.
Mm-mm. Panood ko po yung lahat. Ay. Walang tatawa.
Nag-aksyan ka ng posporo.
Walang tatawa. Ingay mo.
Ginagamit din sa paninigarilyo. Pagtarela yung pinsan ko, nakalimot kami ng ano, may tea. Sigarilyo isang ka. Alam mo, nung kami nagluto-luto, alam mo, nakita ko yung pinsan ko naninigarilyo doon sa may gilid. Sumbong ko nga, ay kagalitan nga ay.
Putol.
Lakad na di pa rin marunong magsindi. Tama, gayanin mo! Ako nga!
Like that. Blow the cake. Eh!
Eh.
Hindi pa tayo bye. Oh. Sa'yo na yan. Pamasko ko na sa'yo. Umusok. Aba, bye da.